For today's video nga mga Oragon, pupuntahan natin ang paboritong puntahan ng mga Pinoy tuwing sahod at lalong-lalo na kapag weekend. Ito ang tinatawag na Batha, Riyadh, Saudi Arabia.
Di sana'y naghintay ako. Ikaw sana, Ikaw sana ang aking yakap.
Kapag narito ka sa lugar na ito, tila pansamantalang makakalimutan mo na nasa abroad ka. Pwede ka ritong kumanta, kumain ng mga namimiss mong pagkain sa Pilipinas, at makita ang mga kababayan nating Pinoy. At sa araw na ito, mapalad akong nakita ko ang mga kapwa ko vlogger dito sa Riyadh. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na makasalamuha at makausap ko sila. Masaya ang aming mga naging kwentuhan at tila mababaw lang ang aming mga kaligayahan. Makapag-selfie lang kami sa isa't isa ay solve na ang aming mga kaligayahan. Tara, samahan niyo akong kilalanin sila.
Magandang lalaki naman, napakapoging lalaki. At uh, na-meet natin siya. Thank you, thank you.
Aba, magaling mambola itong si Jojo Declaro. Tingnan nga natin, may point nga siya.
And of course,
Hi, ako po si Kasambahay. Nice to meeting you po, Sir Oragon. Shout out po sa lahat ng nakapalo po kay Sir Oragon. Yakapin niyo po ako, Kasambahay. Thank you.
thank you, thank you. And of course, si Miss Ruby. Shout out to you, sa'yo. At uh, napakarami nitong followers, guys. Si Miss Ruby, i-follow nyo na siya.
Hello, hello sa ating mga ka-olives dyan. Papalo na lang kay Mid Uragon. Yun lang. Thank you.
And of course, ulitin natin si Marlon kasi hindi pala naka-play kanina.
<laughs> Ayan. Hello, shoutout sa lahat. Shoutout po sa mga followers ni Sir Mid Uragon, Marlo Icban Vlog. Papalo din po.
And si Katigang, si Katigang, ano ba, bakit ba ang pangalan mo ng page mo is Katigang?
Ah, sorry, ah, sorry, Katigang kasi lagi akong tigang. Ay, hindi, no. Hindi, hindi po. Sorry, sorry, sorry. Ah, cut, cut. Ah, ano, ah, gusto ko lang kasi nandito tayo sa bansang Tigang, kaya Katigang. So, thank you so much sa mga followers ni Mid Uragon. Pakipalo na rin siya at pakipalo na rin Katigang.
Oh, ibig sabihin, ang disyerto talagang tigang?
Yes, tigang kasi nagliki-liki na ba? <laughs>
Alright. Ano nga ulit ng ano, page mo?
Lawrence Borjal po, tsaka Renz Lacuacherang Bicolana.
Okay. Uh,
Um, shout out din po sa mga Tin Organics and Binibining Lato. Okay.
Siyempre, shoutout nga pala dito kay Kasambahay na napakabait at generous. Kasambahay nga pala ang pangalan ng page niya at proud siya bilang kasambahay dito sa Saudi Arabia. Napaka-humble naman ni Kabayan, tingnan mo naman yung outfit niya, parang nasa Paris. At magaling pang kumanta yarn. Maya-maya pa'y dumating din ang isang teacher na vlogger dito sa Saudi.
Yan pala Sir Mark. Kumusta?
Story of Mark in Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Kapala ko sa'yo, sir. Hindi mo pa ako kilala.
O diba? Ito ang isa sa masaya sa pagiging isang vlogger. Yung marami kang makikilalang stranger, makikipagkamay at babati sa'yo kahit hindi mo kilala.
Ang mga sikat na vlogger ng Saudi. O yan o, mga sikat na vlogger ng Saudi. Declaro, Jojit, Jojit, and
Marlo Icban Vlog.
Para edit. Story of Mark in Saudi Arabia po. Thank you po.
Proud ako na nakilala ko ang mga vlogger dito sa Riyadh. Kung dati-rati, napapanood ko lang sila, ngayon nakakausap at nakakasalamuha ko na sila. Matapos yan, nagkanya-kanya na kami ng buhay. Ito kasi yung araw ng pamamalengke ng ating mga kababayang Pinoy. Ako naman nagpamasahe kay Kuya. Ito lang kasi ang treat ko sa sarili ko sa mga stress at pagod sa trabaho. Napakasarap at maginhawa ng aking pakiramdam pagkatapos. Ang galing talaga nito ni Kabayan, sa edad na fifty-seven ay sobrang lakas niya pa. Kaya naman tinanong ko ang kanyang sikreto. Dapat daw maging masayahin ka sa buhay. Kasi ang problema hindi naman daw natatapos. May tama nga ito si Kuya. Sa mga gusto nga palang magpamasahe kay Kuya, pumunta lang kayo dito sa Villaggio Mall. Nasa loob siya ng barbershop na ito at hanapin nyo lang si Master Angel. At alam nyo ba, hindi lang pala pagmamasahe ang talent ni Kabayan, kundi magaling rin siya sa pagkanta. Iba talaga ang talento ng Pinoy.
Soldier passing by, listen to the way of change.
O di ba? Napahanga ba kayo kay Kabayan? Gusto ko rin palang i-shout out yung mga kababayan kong Bicolano na nakilala ko sa Batha. Sa ating mga kababayan dito sa Saudi, ano ba ang kwento mo dito sa Batha? Ang lugar na ito sa Saudi ay medyo masikip, matraffic at napakaraming tao. Ngunit hindi natin maikakaila na napakarami nating magagandang alaala dito. Dito tayo namamalengke, bumibili ng pasalubong at nagpapadala ng pera. Dito rin natin nahanap ang paborito nating pagkain sa Pinas. Madalas ko ring mabasa sa comment section ang mga kababayan natin na wala na dito sa Saudi na namimiss daw nila ang lugar na ito. Kaya naman kahit sa munting vlog na ito, ay sana napasaya ko kayo. Ako po si Mid Uragon. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat.